Si Sam Milby, isang kilalang figure sa entertainment industry, na nakuha ng mga puso ng mga tagahanga sa kanyang maraming nalalaman na mga kasanayan sa pag-arte at pagkakaroon ng charismatic. Kilala sa kanyang mga tungkulin sa parehong telebisyon at pelikula, si Sam ay nagtayo ng isang matagumpay na karera sa mga nakaraang taon, na malaki ang kontribusyon sa kanyang net worth. Mula sa kanyang maagang pagsisimula hanggang sa kanyang pagtaas bilang isang pangalan ng sambahayan, ang paglalakbay ni Sam sa showbiz ay isang nakasisiglang kwento ng pagsisikap at dedikasyon. Ipinanganak siya sa Amerika at pagbalik niya sa Pilipinas noong two thousand five, nagpasya siya na seryosong ituloy ang isang karera sa show business at pagmomodelo. Ang kanyang karera ay nagsimula sa pamamagitan ng tampok sa mga commercial advertisements, bago nakakuha ng isang lead role sa Close-Ups T V commercial. Kasunod nito ay sumali siya sa Pinoy Big Brother. Pagkatapos nito, siya ay naging isang artista at recording artist at nilagdaan ang isang kontrata sa A B S C B N. Sa isang karera na sumasaklaw sa loob ng isang dekada, hindi lamang itinatag ni Sam ang kanyang sarili bilang isang mahusay na artista ngunit nakipagsapalaran din sa iba pang mga kapaki-pakinabang sa industriya. Ang kanyang kakayahang umangkop at umunlad sa iba't ibang mga tungkulin ay walang alinlangan na may mahalagang papel sa kanyang mga nagawa sa pananalapi. Noong twenty thirteen, ay binuksan ni Sam ang kanyang bagong negosyo na tinatawag na Prost, isang German resto bar na matatagpuan sa fourth Strip sa Bonifacio Global City. Malugod na ibinahagi ni Sam na pagkatapos ng maraming pagsisikap sa kanyang craft, oras na upang subukan ang isang bagong bagay sa pakikipagsapalaran naman sa negosyo. Si Sam ay namuhunan din sa real estate, isang karaniwang diskarte sa pagbuo ng yaman sa mga kilalang tao. Ang kanyang mga pamumuhunan sa mga pag-aari ay hindi lamang nagbigay sa kanya ng isang matatag na mapagkukunan ng kita ngunit nadagdagan din ang halaga sa paglipas ng panahon. Ang mga estratehikong galaw ng negosyo na ito ay may mahalagang papel sa pagpapalakas ng net worth ni Sam. Ang unang bahay ni Sam ay isang isandaan at labinsiyam na square meter, apat na silid-tulugan na matatagpuan sa Pasig City. Pero ibinenta ito ni Sam at naghanap ng mas malaking lote upang patayuan ang kanyang bagong bahay, na ngayon ay isang magarbo at napakalaking bahay na ayon dito ay six months lang daw ito ginawa. Naipakita din ni Sam sa Rated K noon ang kanyang napakalaking bahay na mayroon gym na kompleto sa gamit, isang sinehan, swimming pool at sauna sa kanyang bahay.
Nauna din niya na ipakita ang kanyang magandang condominium noon sa Kris T V at blog ni Alex Gonzaga, na isang rustic industrial condominium unit, na kanyang tinutuluyan habang nasa trabaho o kapag busy ang kanyang schedule ay dito siya namamalagi. Ang condo ay matatagpuan sa upscale Bonifacio Global City. Nagtatampok ang condo ni Sam ng isang pang-industrial meet rustic aesthetic, na may brick walls, metal shelves at mga kahoy na hawakan na nakumpleto ang hitsura. Upang mabalanse ang hitsura ng unit ng condo at upang makadagdag sa mga materyales na ginamit sa lugar ng kainan, ang lugar ng sala ay nilagyan ng mga piraso ng ilaw na may kulay. Mayroon din siyang customized artista van na isang Hyundai H three hundred fifty, na nagtatampok ng plush leather seats, isang folding bed, at malaking T V screen. Mayroon din itong ibang mga sasakyan dahil marami din siyang iniidorsong mga kilalang sasakyan sa Pilipinas. Bukod sa mga ito, ay may mga motorbike din ang aktor at kabilang dito ang Ducati Scrambler. Sa panahon na yan ang presyo ng motor ay walong daan at limang libong piso. Mayroon din itong Yamaha X S R nine hundred na kanyang laging binibida sa kanyang Instagram tuwing gusto niyang mag-road trip kasama ang mga kapwa nitong celebrities. Ang net worth niya ay tinatayang nasa six million dollars, o three hundred forty-four million pesos. Ang kanyang kayamanan ay nagmula sa isang kombinasyon ng kanyang mga kinikita bilang isang aktor, modelo, negosyante, at real estate investments. Ang tagumpay ng kanyang mga proyekto sa telebisyon at pelikula, kasabay ng kanyang mga pakikipagsapalaran sa negosyo, ay nagpapahintulot sa kanya na magkaroon ng isang makabuluhang net worth. Ang mga daloy ng kinikita niya ay magkakaiba, na sumasalamin sa kanyang kakayahang makamit ang iba't ibang mga pagkakataon. Bilang karagdagan sa kanyang pag-arte at pagmomodelo, mga venture din sa mga negosyo, endorsements, brand partnerships at social media presence. Ang mga pakikipagtulungan na ito ay nagpapahintulot sa kanya na maabot ang isang mas malawak na madla at dagdagan ang kanyang lumalaking net worth. Ang net worth ni Sam Milby ay isang salamin ng kanyang pagsisikap, madiskarteng mga pagpipilian sa karera, at ang mga oportunidad na nakuha niya sa buong buhay niya. Mula sa pag-star sa mga pelikula ng blockbuster hanggang sa paghabol sa mga pagsusumikap bilang negosyante, palagiang ipinakita niya ang kanyang kakayahang palaguin ang kanyang kayamanan. Bilang isa sa mga minamahal na personalidad sa Pilipinas, ang pag-ibig ni Sam Milby ay nakakaakit ng mga madla sa buong bansa.
Ang kanyang mga pampublikong relasyon ay madalas na nasakop ng media, na nagbibigay ng mga tagahanga ng nakakaintriga na mga detalye tungkol sa kanyang buhay sa pag-ibig. Ang kanyang mga naging kasintahan at rumors girlfriends ay ang aktres na si Bangs Garcia noong two thousand five hanggang two thousand six. Si Ann Curtis, isang co-actress sa Maging Sino Ka Man noong two thousand six hanggang two thousand eight. Si Marie Christina Digby, isang American musician noong twenty ten hanggang twenty eleven. Si Kim Chiu noong twenty eleven. Si Shaina Magdayao noong twenty thirteen. Si Ariella Arida na Miss Universe Philippines twenty thirteen, winner noong May twenty thirteen. Si Jessy Mendiola noong August twenty thirteen hanggang twenty fourteen. Si Mari Jasmine noong twenty fifteen. Noong twenty twenty, ay kinumpirma niya na siya ay nasa isang relasyon sa Miss Universe twenty eighteen, na si Catriona Gray. Noong twenty twenty-three, ay naging engaged na silang dalawa. Pero noong twenty twenty-four, ay nagkalabuan ang dalawa at nauwi sa hiwalayan. Naging publiko ang kanyang relasyon kay Catriona mula noong twenty twenty at naging engaged sila noong twenty twenty-three, at kinumpirma ang kanilang breakup noong February. Ang pag-anunsyo ay sumunod sa haka-haka na na-fueled ni Kath na nakita nang wala ang kanyang engagement ring sa mga post sa social media at pag-alis ng mga engagement photos sa kanyang mga account. Hindi na nagbigay ng malalim na mga detalye ang aktor sa kanilang hiwalayan, dahil sa kung marami siyang masabi tungkol sa issue, mas maraming mga tao ang magtaka at lalo silang pag-usapan. Idinagdag niya na sa kabila ng sakit ng puso, mayroong sobrang pagmamahal at paggalang sa pagitan niya at kay Kath, na ginagawang mas mahirap para sa kanya na magpatuloy. Sa isang matagumpay na karera at isang lumalagong net worth, si Sam Milby ay hindi nagpapakita ng mga palatandaan ng pagbagal ng karera. Patuloy niyang ginagalugad ang mga bagong pagkakataon sa industriya ng entertainment. Ang kanyang pagiging negosyante at makabagong mindset ay nagmumungkahi na galugarin niya ang mga bagong industriya at pakikipagsosyo, na karagdagang pagtaas ng kanyang halaga ng net worth. Anuman ang hinaharap, ang pagtatalaga at pagsisikap ni Sam Milby ay matiyak na mananatili siyang isang kilalang figure sa mundo ng entertainment.